Magandang araw po mga kamanok. Bali marami pong nagtatanong sa atin kung kailan daw po maganda magbigay ng bitamina sa ating mga alagang manok. Kung sa umaga o sa hapon. Disclaimer lang po mga kamanok, hindi po ako eksperto o hindi din po ako doktor. Bali ito pong ginagawa ko ay base lang po sa experience ko sa aking pag-aalaga. Bali ang pagbibigay ko po ng bitamina sa aking mga manok, katulad nito pag mga tableta, ayan, yung ating Bitmin Pro tablet at El Toro tablet. So ang ginagawa ko po niya mga manok sa umaga, pag mga ganitong tableta o kaya naman po ay yung soluble powder. So kung soluble powder naman sa umaga pa rin, yun naman po ay kinakanaw ko sa tubig tapos hinahalo ko po sa kanilang patuka. May sabaw na po yung patuka nila. Kaya po sa umaga ko binibigay yung bitamina mga kamanok para nasa ganun magamit po nila yung bitamina sa maghapon nila, o yung bitamina ay maging source ng energy nila. Kasi sa experience ko po mga kamanok, pag sa hapon ko po binigay, siyempre mga ilang oras pa patulog na sila. So hindi nila mai-exercise yung katawan nila. So kaya po sa umaga binibigay para sa buong maghapon mga kamanok, siyempre kung nakainom sila ng vitamins, mai-exercise nila o mababurn nila yung vitamins na binigay natin. So kumbaga mas eepekto sa kanilang katawan dahil mas nakakakilos sila sa umaga kaysa sa gabi na nakapahinga sila o tulog lang sila. So yun po yung paliwanag ko mga kamanok kung bakit ako nagbibigay ng tableta o kaya naman ay soluble powder. Kasi yung tableta mga kamanok, pag binigay natin dito sa ating mga stag cock, bago po umepekto yan sa kanila, process pa po yung mangyayari. Siyempre tableta siya na dadaan pa sa kanilang bituka, ipaprocess pa nung katawan nila bago tumalab sa kanilang katawan yung tableta at yung soluble powder na hinahalo natin sa tubig. So pag injectable naman po mga kamanok, iba naman po. So depende po sa panahon. So, kagaya ng mga injectable na B-complex, yung mga pang-conditioning na injectable. So, nagbibigay naman po ako niyan mga kamanok sa hapon. Kasi po, yung mga injectable, depende po sa injectable na vitamins na ibibigay natin, ay nakakapagdagdag po ng init sa katawan ng ating mga manok yan. So kung mainit po yung panahon, wag po tayo magbibigay sa umaga. Pero kung halimbawa malamig naman po yung panahon, medyo umuulan, maaari pong pwede. Pero ang sa akin po mga manok, malamig o mainit yung panahon, basta sa hapon po ako nagbibigay niyan. So yun po yung paliwanag ko mga kamanok, dahil nagtatanong po sa atin yung iba nating mga kamanok kung kailan daw po maganda magbigay ng bitamina. So sana po ay nasagot ko po yung inyong katanungan at nakapagbigay po ako ng konting kaalaman at impormasyon sa pagbibigay po ng bitamina sa ating mga alagang manok. Hanggang dito na lang po yung video ko. Marami pong salamat sa panonood at God to be the glory po sa ating lahat mga kamanok.